Alright. Okay, ang daming variety, no? Then dito, dito marami dito, ito. Ayan, no? Ayan, okay, thank you po.
Mga murang bilihin ng ano niya eh.
Hmm, ito ang dami, oh. Coco pandan, ang dami. Grabe, no? Mga bigas natin talagang araw-araw kaya may mga dumadating gaya nito, no? Araw-araw.
Ngayon na dumating yan.
Ah, ngayon lang dumating. Saan magaling to?
Sa ano, Bulacan.
Nueva Ecija. Ah, Bulacan. Ito yung sikat, eh, no?
Persite.
Coco pandan, eh, no? Bango kasi. Tsaka mura. Okay, thank you, kuya. Thank you. Nagmahal ba ang presyo ngayon? Hindi naman, no? Nagmahal ba? Hindi naman. Nagmahal daw ang konti.
Ganun pa rin yung presyo niyan.
Oo. Sa nagmamahal lang sa mga tingi-tingi, eh, no?
Ano, hindi, hindi.
Pagpalengke na.
Tingi-tingi. Konti mo lang yung ano nila niyan.
Oo. Oo. Dami, no?
Siyempre, kailangan mo rin magpatubo kasi babayad ka ng upa, pwesto, sa katulong mo.
Sa bagay, oo. Magkabayad ng pwesto.
Di ba?
Hmm.
Eh, yung ano mo pa, yung pabiyahe mo pa na gasolina rito.
Nako. Tsaka sa tao.
Tao.
Bagyo kasi umabot sa atin, dalawang bagyo kasi.
Ah, kailangan din nila magtaas.
Hmm. Okay, thank you kuya. Okay, ito yung pau-pau naman. Ayan, pau-pau. Special rice. Yung sarap rice, one one nine zero. Ito yung one one nine zero. Ayan, ah, one one nine zero. Okay, so hanapin natin yung uh, buko pandan. Saan ba yung buko pandan dito? Hirap buko pandan. Maraming variety, no, ng klase ng bigas. So hanapin natin yung buko pandan dito. Mukhang yan ang maganda eh. Ayun, buko pandan. Ba maganda yung buko pandan, no? Okay din, ah. Hmm, buko pandan, special rice. Ang buko pandan natin ay one two three zero. Yan. Ayun. Cocomelon, no? Cocomelon. Akala ko sa internet lang may Cocomelon, pala pala sa bigas meron din. Ayan. Ganda, oh, Cocomelon. Ang Cocomelon ay one two five zero.
Hindi, yung naubos ano, naubos.
Okay, so ito yung ano, Laon, twenty-five kilo. one two nine zero. Ang ganda, oh. Hmm, ganda. one two nine zero. Kukuyo, one three fifty. Ito, galing Nueva Ecija. one three fifty. Ito, la, ano, Laon, Pangasinan. one two sixty, guys, oh. one two sixty. twenty-five kilogram gold cup. one two sixty.
May red rice tayo, one four two zero. Kilo, forty-five. Isang, ah, to, ah, kalahating kilo to, kalahating kilo. Sa may tig isang daan, ibig sabihin. Kilo, one thirty isang kilo. one thirty-five isang kilo.
Gagi, saksakan, pumutok.
one thirty-five isang kilo, kamatis. Ano yung overload dyan? Overload. Nag-ano tayo, nag-update tayo ng presyo ng kamatis, kung mahal ba talaga.
<laughs> May mas mahal pa niya, one fifty, one sixty.
Oo, ganun talaga. Pag panahon talaga ng ano, disaster talaga. Ng uh, ano no, tagbagyo. Pero nakita niyo naman guys, pag talagang bagsak ang kamatis, talagang bagsak talaga yung presyo, no? Dito maraming kamatis, oh. Tignan natin ang presyuhan ng kamatis. Ito po ang sandaan. Sandaan sang kilo. Yun. So dito may sixty. Kaya lang is pipiliin nyo. Okay, so magandang magandang hapon po, no, sa inyong lahat at welcome po sa ating Kuya Ed. So nandito na naman tayo, no, sa isang araw na pakikipagbakbakan sa kalsadahan. So nandito tayo ngayon guys, nasa may Divisoria. So sa, sa mga kababayan natin, no, namimiss itong ating uh, Divisoria, sa mga ating mga kababayan na O F W. Ito na po yung ating uh, Divisoria, no. So update po tayo ng oras. Ang oras po ay uh, five thirty at ito na po, umpisa na po ng rush hour. Talaga namang uh, tumitindi. At syempre parating na rin yung mga gulay natin dahil dito nagkakaroon ng ano eh, ng mga kalakalan ng mga produkto ng mga gulay. So ayun, no, sa may bandang kanan natin eh, mga Tabora, Juan Luna. Kumbaga ano na rito, no, talagang all in. Yung mga kababayan natin na talagang uh, busy-busy sa mga gantong oras dahil yung iba is naghahabol sa kanilang pag-uwi. Dahil maya-maya ang hirap ng sakayan nga naman. Okay, so pasok na kaya tayo rito. Kaya lang daming tao. Oh. So dito tayo sa kabila dadaan dahil may ipit tayo doon. Alright, so yun, no? So sa mga kababayan natin dito sa may Divisoria, shoutout po and uh, bonggang-bonggang uh, magandang hapon sa inyong lahat. So keep safe lang tayo ha, at uh, enjoy lang po natin ang ating pagka-shopping dito sa ating uh, Divisoria. Meron din po tayong night market dyan. Siyempre nandito rin ating kapulisan na talaga namang uh, aktibo sa pagbabantay sa mga kababayan natin. So shoutout, no. Okay, so guys, nandito pa rin tayo sa may uh, Divisoria, no? Uh, ito, ito po yung uh, tinutumbok natin, itong uh, Tutuban. Kaya lang medyo sumalubong na tayo dahil alanganin po yung ating pagliko, no?
Then papasok tayo rito sa may uh, pila ng mga biyaheng Sangandaan, pila ng mga biyaheng uh, dito, Tondo, papuntang uh, Hermosa. Yan, may mga Don Bosco rin dito kayo makikita. Ito pong uh, Juan Luna, Dagupan. Ayan, oh. Sa gilid po tayo ng, ano, ng Dragon eight. Yan, mga jeep, biyaheng uh, Sangandaan po yan. Then sa bandang kanan po natin, yan po yung uh, Tutuban. Tutuban na uh, mall, no? At saka may, may, ano dito, may night market din po dito sa may uh, Tutuban. So maganda rito palo paggabi. Talagang mag-e-enjoy kayo sa pamimili. Pero hindi po yun ang tukoy natin po. Ang tukoy po natin ito po nga bigas na talagang uh, trending na trending, no? Lalo sa mga panahon po natin ngayon. So tara, samahan niyo ako at uh, puntahan natin tong uh, warehouse, no? Dito sa may uh, Tutuban, uh, ano, Divisoria, one Tutuban, Dagupan. Ayan. So, okay, so shoutout po sa mga kababayan natin, no? Lalong-lalo sa mga nagtitinda po rito. So, okay, so guys, dire-diretso lang po ito, no? Uh, dito, merong ditong uh, exit point ng galing po ng Dagupan sa may bandang likod. Pag kumanan po kayo rito, papuntang Moriones po yan. Ito pong uh, street. Up, ah, sorry. Okay, yun, no? Bumungad sa atin. Talagang truck-truck na bigas, ayun, no? Dami. Ang tanong, magkano? Sorry, no guys, no? Medyo late po tayo ng uh, konti, no? Dahil uh, inabot na po tayo ng uh, biyahe. Ito po, ang dami bigas, oh. Paano kaya pag umulan to, no? Ang dami bigas, oh. Ayun, oh. Umaambon pa man din. Umaambon pero nandun lang yung bigas, oh. Ayun guys, no, nandito tayo ngayon sa bigasan dito. Maraming, ito, maraming tindahan dito, warehouse. Ito yung mga warehouse, oh. Kaya sarado. Sarado yung ibang warehouse, guys, ayun, oh. Nakita niyo naman, di ba? Yan, mga warehouse po ng ano yan, ng bigas. Dami.
So tignan natin na kung may maabutan tayo nakabukas sa mga tindahan. Banda dun sa dulo. Ayun, mga bigas oh. Oh. Yun, so sana may makita tayo na ano, ayun, may nakabukas na pwesto. Alright, ayun ang mga bigasan oh. Kuya, pinakamurang bigas natin kuya. Ha? one three fifty kalating kilo, kalating kaban. Ano yun? Uh, Sinandomeng na?
Yan daw.
one three fifty. Pinakamura eh, one three fifty. Okay, yeah, thank you. Eh, bigas, ang dami oh, ayun oh. Oh. Dinorado. Yan po. Ay, sorry. Sorry po. Okay. So, tingin tayo rito. Ano ba mga mura nila? Ito, pandan, one two eight zero. Ito, medyo mataas to. one three two zero. Coco pandan. one two nine zero, Jasmine Pure. Pintrab, Bonita, one three two zero. Uh, Fitzgerald, one two eight zero. Okay. Alright, so ito no, isa sa mga malalaking mga warehouse or uh, bigasan dito sa may Manila. Dito po sa may Dagupan. So nagkakagulo yung mga tao rito, ang daming tao. Kumuha tayo ng shot na maaga, kaya lang ang daming tao pa rin eh. Ayan oh. Fiesta sarap, one two six zero. Ito pala yung Coco Pandan. Magkano ba itong Coco Pandan na to? Ito ano to te? Tig isang fifty kilos. Ah, okay. Okay, thank you te. Okay, so nandito tayo ngayon sa may Divisoria, no? Guys, turo ko sa inyo yung mga bilihan ng uh, bigas na mura. Ito po yung uh, warehouse na isa, no? Grabe, ang daming tao, yun, no? Hmm. Titignan natin na kung magkano yung presyuhan nila, guys. Kung uh, mura po ba o hindi. Titignan natin kung yung presyuhan nila. Basta nagsasarado to, anong oras? Ah, seven.
So makimarites tayo, no. Okay, so ayun yung ano, no. Yun yung pinakamura natin nakita ay yung ano, stag. Eh, sorry. Ang pinakamura ay stag, Lotus. Ito. Saan yung stag dito? Saan po rito yung kuya? Ah, hanapin. Okay. Ah, tapin natin yung pinakamura, no? Ah, okay. Kaya lang may kulay-kulay ng konti. Okay. Then, ang sunod ay uh, itong Lotus. Mas, saan yung Lotus? Lotus. Lotus. Hanapin niyo natin yung Lotus. Okay. Hanapin natin yung Lotus.
Wala ko ba nag...
No, nandito yung mga ano, mga klase ng bigas. Dami.
Ayun na, abot mo na.
So, yung
Sabi mura, tas huliin yung mga nagtitinda na.
jasmine rice, one. Ate, ano to ate? twenty-five kilo? twenty-five kilo, no? Kalahating kaban. So, yan po. one two thirty. So, ang pinakamura ay uh, one one seventy, one two two zero.
Tas hulihin yung
Okay. Ayan.
Ako isang ano, Pure Jasmine. Masarap na ba yung pau-pau?
Pau-pau.
Okay na yan.
Carry lang. <clears throat> Saan ba yung pau-pau na yan, Nay?
Pwede na yan, basta carry.
Asan yung pau-pau na yan, Nay?
Sige, isa lang. Pau-pau. Ayun po, kuya.
Ah, dito, dito. Asan ba yun?
Hindi ko po alam.
Ah, yun. Ito yung pau-pau.
Pau-pau tsaka Pure Jasmine.
Oh, okay. Ito yung pau-pau. <clears throat> So, dito, no, iba't ibang klaseng uh, bigas. So, titignan nyo na lang yung presyohan dito.
Oh, sarap.
Alright.
Two. Sinadya. Kala ko ba mura na?
Yung buko pandan, one to fifty. Asan ba yung buko pandan dito? Ayun, buko pandan. Ito. Ayun, ganda nito yung buko pandan. Okay. Ito, maganda buko pandan. Ang buko pandan ay one to fifty. Okay na.
Dito lang lang. Sa kala, ano lang.
Oo. Meron pa sa kabila na, sa, sa may lupaban, no?
Ganda! Palit, sira daw yung sa akin ng pau-pau.
Ah, pares lang ang presyo. Okay po. Thank you, Nay.
Palitan ko na lang, sarap.
Thank you po. Thank you po. Okay, grabe. Ang daming bigas nito. Oh.
So nakita niyo naman yung presyo, no, ng bigas natin. So yan po, no. So tatry natin pumunta, no, dito sa may uh, bandang Tutuban at uh, titignan natin kung magkano yung presyuhan. So yun, no. So kailangan update po tayo, no, sa mga presyo. Naku, talagang nagtataasan na yung mga presyuhan natin. So tatry natin pumunta ng ano ng Tutuban para mag-update natin bigasan doon. Okay, samahan niyo ako, ta puntahan natin. Bandang Tutuban eh. So babalik tayo ng ano ng Ilaya. Alright. Salubong <laughs> tayo rito. Alright. Oy, sasalubong tayo. Sensya na po. Oy. Yun.